Zebra. Uy, namimili ng papatawirin, grabe. Manila Light Life tayo ngayong gabi. Ayun, no? May mga Pokemon. Ang daming Pokemon. Hehe. One way pala to. Uy. Namimili ng papatawirin, grabe. Namimili ng papatawirin. <laughs> Zebra. You know? Ako, may plastic fantastic. Kaya ko nandito mo, andito, college days ko pa. Uy, on hands massage pa. Wow, ang dami massage dito. Masakit ata katawan ko ah. <laughs> Ayun, no? <laughs> 24 hours. Wow. Parang may lamig ata ako. Kailangan ko ipacheck eh. <laughs> Joke lang. Yun nga, no? On the way tayo sa Binondo Bridge ba? Oh, hindi. Jones Bridge ata pupunta namin. Wala siya makita side mirror niya. Hindi siya maka-change lane. Uy, checkpoint. Checkpoint. Sir, good evening. Lisensya lang po. Ito po.
Grabe. Lahat ng experience ko sa checkpoint, puro Manila. 3 times na ako na checkpoint. 3 times pa lang ako na checkpoint. Lahat sa Manila. Hinanapan ka papel? Ang hinanapan nata siya papel. <laughs> Narinig ko hininga ng ORCR. Oo, oh, lisensya lang. Akala ko ikaw yung tinanong kung may ORCR.
Sabi ko nga eh. Sabi ko, sir, ORCR, ba't nakalisensya? Lisensya lang daw.
Ah, so siya yung tinanong.
I-picture date ko na naman.
<laughs> Good to be back Intramuros. Yes, sir. Tagal na ng huling balik ko, mga 1 year ago na siguro. Ano ba? Ah, no entry. Kanan tayo, kabila. Uy, ang ganda. Ito pala yun. Wala to dati ah. Dami tao oh. Wow, ang ganda na pala. Solid ah. Punta ako dito, wala to ah. Solid. Matambay kami dito, wala pa to. Ngayon, meron na siya. Bilis lang pala. Pero ko lang pwede na tumambay dito. Pero daming tao eh. Ayan, si Mark. You know? Ah, Binondo Intramuros Bridge nga. Tama pala. Iba pa yung Jones Bridge. Wow! You know?
Liwanag ng ilaw. Solid. Len, tapang mo, nakatsinelas ka pa? Wala bang local ordinance doon? Solid, pre! May ice cream po. Wow, napakaganda. Saan ba tayo? Ah! Kasya boy! Ganda naman nito. Grabe, skyline. Nangyari? You know, Rob Manila. Dami nating memories dito ah. College days, syempre.
You know? Yan ang eskwelahan natin. Yes, sir. Ah, dami kayo nandito ah. Ay, mga dormitories, mga kainan. Dito kami nakatambay dati. Dami na nga lang bago. Ano to? Ah, Bulalo, Pares. Ang ganda. Bago. Ah, ito. Ito yung kinakainan namin dati. Itong pwesto na to. Kainan na rin yung kanto. Wow! Wow, ang daming bago. Puta, may mga Pokemon. <laughs> May mga Pokemons. Ito na yun, Jim's Pares. Parking kaya? Ah, kasya ka?
Ano mo na ito, sagad mo na.
Di ata kaya ng stand eh. Ayun, kaya. You know? Send ko lang sa tropa ko. Ayun, tumawag ata. Sabi ko na, maiiwan pa din yun eh.
Takot siguro doon sa mga truck.
Gagi, may sige tayo na alanganin, ipitan tayo ng dump truck. Ibumusina ka na rin. Kasi monthly may aksidente yun, kaya nagbago na.
Kung nagustuhan mo nga pala ang video na to ay huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe at see you sa ating mga next adventure mga tropa. Laging tandaan mga tropa, hindi ito karera. Ride within your limits and always enjoy the adventure.